Wala ka tira.
Ay, ah, ayan.
So gagawin dan Ate Maricar mo, tatawid kayo dyan.
Ayan ang dating bahay ni thirty.
Disyerto pa to dati. Wala pa tong building na to.
Yes. Anak, you're back here.
Saka sa mat
Ah, sakit sa mata. Dito ka dati. Okay.
Kaya nakatira.
thirty.
Naalala ko lang yung layout.
Yung layout, oh.
Hindi, hindi yung mga ano, layout.
Nak, likod mo na.
thirty.
Likod, hawak-hawak na naman dito sa damit ni Ismail.
Sakit ng, sakit ng tiyan ko.
<laughs>
Bilis na natin, bilis na tayo.
Ah, ayan, papasok na sa Spinneys.
Mami, hindi dito kakain tayo. Ito tayo sa ano. Dapat, dapat tayo kakain.
Ah, ah, bibili.
Papaya tayo.
Dito si thirty lumaki. From one month old, two months, three months.
Tayo.
Tagal hanggang mag-isang taon. Hanggang mag one year old. At <laughs> flowers.
Pero sila, may mesa na sila rito.
Oh, at tara.
Ayun, bibili ka dyan.
Oh, sige. And, anak, may McDonald's. Ay, nirenovate?
Wala na yung
Meron.
Dito lang tayo kumain sa
Hindi, hindi. They have McDonald's dito, di ba? Naalala mo, anak?
Ah, hindi ko maalala.
Hindi mo maalala? Oh, dito rin nagmi-meeting kami dati, anak.
May McDonald's do. Sa araw.
Hindi.
O araw,
Ah, nags ah, renovate.
O wala nga.
Nag-renovate sila effective June three. Ah, okay.
Wala, wala, walang McDonald's.
Oh, dito rin nabuo ang L H T. Kapake-kape.
Wala, walang McDonald's.
Oo. And may Max's sa kabila.
K F C naman. May K F C naman.
Okay.